Gawa tayo ng minatamis na saging. Lagyan natin ito ng asukal. Kulang pa po yan. Lagyan ko pa. Dagdagan natin ang ating asukal para siya ay maging sticky. Kasi ganyan ang paggawa ng minatamis na saging. Kailangan magiging sticky siya. At kailangan malakas ang apoy. Ang akin nga hindi masyadong malakas, pero okay na lang. Ayan, malapit na pong maluto. Malapit na mag-sticky ang kanyang sabaw. Pagka hindi na maputol-putol ang tubig o ang sauce, ay patayin na natin ang apoy. Ito, konti na lang ang sabaw. Sticky na siya. So, patayin na natin ang apoy. Dahil luto na ang ating minatamis na saging.